Ah, sige po, titirahan ko kay tatay.
Ano naman to?
Saglit lang naman ako. Ano po yan yung sili?
Alaan. Kasi wala namang laman to na eh. Eh bakit to sino?
Ay, hindi. Kay ate po yan. Ito po may laman kaso sandaan ninety. Ito, sandaan po dito po ninety.
Bakit? Anong pinagkaiba nito?
Yung purong pitso po yan, ito naman yung gitna niya. Yung parang sa may buto-buto, pero malaman po.
May isang kilo ito.
Opo, meron po. Kunin ko nga yan.
Pa ninety.
Hindi po, yan po ninety.
Sandaan daw.
Katinda lang po kasi sa akin. Dapat nga one twenty, sabi ko para madali lang mo.
Ano naman yung alaan yan? Alaan.
Opo, halaan. Yung parang may gum may bumibili pa, sabi ko binabayaran na. Binibili yung kangkong mo.
Ampalaya sana na dahon. Wala. Ayan, sa gilid ng kalsada dito sa Campos sa Payatas. Magkano sa talong? Kuya?
Tente.
twenty yung talong.
Nabutas yun.
Six, anim, anim.
Five.
Talagang anim-anim lahat.
Pare-pares na. Wala namang butas.
Ayan na lang.
Sige, para di makatayo. Mamaya.
Ayan. Magbuo dahon sana ng ampalaya eh. Hmm, na.
Magkano ang binigay?
twenty yata dyan eh.
Saan dito?
Saglit lang, nagpabarya yung ano. Baka twenty yan. Nandito.
Siya?
Yan guys. Hanggang dito na lang. Ingat.